Hello! Welcome back ulit! Kumusta? Happy New Year! Kumusta New Year ninyo? Kumusta ang Pasko? Sana masaya naging Pasko niyo. So, ayan, meron po tayo dito ng 3 pirasong quarter leg chicken. Magluluto tayo. Fried chicken lang naman. Kaso lang, i-level up natin siya. Gawin natin siyang may pagka-Chinese style. Ayan. So, samahan niyo ako, guys. Ayan. So, ang una natin gagawin, ito, sa isang bowl, meron tayong 4 to 5 cups approximately ng tubig. Babad muna natin yung ating chicken legs. Meron tayo ditong asin yan. Gagamit tayo ng asin. Ano lang to guys, half tablespoon. So yan, na-dissolve na siya. So ginagawa natin to para daw mas juicy yung chicken natin. <laughs> So ibabad natin yung mga chicken quarter legs. Yan. Ibabad natin siya ng at least 3 hours. So ayan. Ilagay lang natin siya sa ano, sa chiller. So ayan. Antay tayo. 3 hours. Ayan. So ayan. Gagamit tayo ng garlic, luya, ayan, onion leeks, peppercorns, star anise. Ayan, meron din tayo dito ano, half cup soy sauce. Meron din tayong sesame oil. Ayan, konti lang guys kasi matapang yung ano ng sesame oil eh. And then, 2 tablespoon wash sugar. Pwede rin brown sugar guys. So yung water natin guys, 4 cups yan. Lagay na natin yung half cup soy sauce. Onion leeks. Ayan, luya. Garlic. Ayan, peppercorns, star anise. Lagay na natin lahat. Lagay na rin natin yung ating sesame oil. Tsaka yung 2 tablespoon brown sugar. So, ayan guys. Takpan natin siya ulit. Antayin natin siyang kumulo. Ayan. So, pakulo natin siya ng 10 to 15 minutes. Ayan. Okay. Oops. Ayan, tumapaw siya. After around 15 minutes, ayan, patayin na natin. Hanguin na natin yung chicken. Ayan guys. Ang ganda niya.
So, hanguin natin siya. Hayaan lang muna natin siyang mag-drain. Ayan. I-rest lang natin siya ng about 30 minutes. Ay, kung gumawa ng sauce, mula doon sa pinagpakulo, kumuha ako ng kaunti. Ayan. So, ayan, lalagyan ko ng oyster sauce. So, ayan, half tablespoon lang ng sugar. Tayo ng sesame oil. Ayan, ilang patak lang. Okay. And then, gumawa ako ng slurry. Ayan. Tinunaw lang na cornstarch sa tubig, pampalapot.
Okay. Stop.
Okay.
Oh, that's so good now, guys.
<laughs> So, ayan.
Guys, that's so good.
Antayin lang natin siyang lumapot.
Mom, it smells so good.
<laughs> Smells so good, Stephen. Later you eat.
Yes.
You like?
Yes.
Ayan, antayin lang natin siya kumulo.
Here, my
Ayan, luto na yung ating sauce. Ayan, set aside na. Try na natin yung ating chicken. Dahan-dahan na kasi. Ay, matasik. Okay, fry lang natin siya. Baliktarin na natin. Oh, talaga. Oh. Hanguin na natin siya. Oh, sarap! Sarap, kain tayo. Ayan, plate na natin. So, ito na yung finished product natin, guys. Kain tayo. Tikman natin yung niluto natin. Paka-juicy niya, guys. Kain tayo. Kain tayo. <laughs> Ang sarap. Di ka magsisisi. Try mo. <laughs> Pero masarap. Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. Nagustuhan?